Yan, nakaani na ako ng malunggay ko. Bumalik na siya sa dati. Kasi lagi ko siyang dinidiligan. Ngayon, kakain na kami ng malunggay. Lalagay ko sa tinola. Nakaani din ako sa wakas. Kasi diba dati natutuyot na siya. Kulang siya sa tubig kasi. Kulang sa tubig. Kaya hindi katulad sa Pinas, kahit di mo diligan, mabubuhay dito. Kailangan mayat maya dinidiligan mo. Ayan o, nabuhay na siya. Diba? Papakita ko sa inyo yung malunggay ko kung nabuhay, nabuhay, nabuhay na siya. Madami na siyang dahon ulit. Dali ah, papakita ko. Ayan na siya, oh, nabuhay siya ulit. Dami niya ng dahon, no? Diba? Dami ng dahon. Oh. Kaya salamat. Lagi ko siyang dinidiligan. Ayan. Nabuhay siya eh. Ang dami niyang dahon. Diba? Tapos ayun pa yung isa. Ito pa yung isa. Ito. Ayan yung isa. Tumutubo na kasi binunot nila. I mean, pinutol nila. Kaya yan, nabuhay ulit. Ganda, di ba? Mas maganda to, maraming dahon. Oh. Kaya ito, magtitinola ako ngayon. Dami niyang dahon, no? Ganda niya pati. Ganda niya ngayon. Oh. Di ba? Dami niyang dahon. Yan ang malunggay, ganyan ang nagtatanim. Laging dinidiligan kasi kulang siya sa tubig. Kaya ngayon, okay na siya. Yan, naimay ko na siya. Hugasan na lang mabuti. Saan natin lagay sa tinola. Yan ang aking malunggay. Importante kasing malunggay sa akin. Kahit sa Pinas, mahilig talaga ako sa malunggay. I mean, hindi ako mapagluto ng tinolang manok kung walang malunggay. Alam nyo naman, maraming benefit na binibigay yan sa ating katawan. Kaya, yan na ang ating malunggay. Natin ang ating malunggay sa ating tinola. Lagay na natin, tapos ilubog lang natin. Kasi matigas ang malunggay dito. Yan. Saan natin takpan. Luto na yung ating malunggay. Luto na. Luto na siya. Kaya pwede na po tayong kumain. Hanapin lang natin yung ating mga kasama. Tara!